Daghang salamat sa
Sa ato ang Municipal Mayor, Mayor Nonoy Salarda, kauban nato si Ma'am Ibing, sa tanan nga mga membro sa ato ang Sangguniang Bayan, Kagawad Galsote, Kagawad sa atong kapitan, Kapitan Lakay, ang representante ni Governor Ruel Pacquiao, mga problema bayronon sa hospital, duol kamo kay Mayor, kay si Mayor aduna po'y susamang programa. Kung dako kayo ang inyong bill, ang inyong bayronon sa hospital, duol po kamo kay Governor Ruel Pacquiao. Kay si Governor Ruel Pacquiao naa po'y susama nga programa. Kung di pa gyud mahurot, duol kamo sa opisina ni Congressman Steve Chiongbian Solon. Makalaom kamo nga kung naa may mabilin, sinsilyo na lang, Mayor. Okay? So karong Marso, ang Marso naman dayta karon, na kung namoy mga anak nga musuluray og second year college, adto ko mo sa opisina kay magadawat na pod kita og mga scholars. Okay? Palista na lang mo daan. So dili lang ah, hospital assistance program, aduna po'y mga panginahanglanon. Dili man nato iampo pero moabot man gid sa atong kinabuhi kung ugaling kamoy nay problema, kung natay mga kaliwat nga nitaliwan sa pikas nga kinabuhi, nay problema sa punerarya, aduna gihapoy susama nga hinabang ang atong congressman. Napod kay Mayor. So daghang salamat. Ah, magpa- magkalaom kamo nga si Mayor, si Governor Ruel Pacquiao, si Vice Governor Bugi Martinez, ang atong umaabot nga Vice Governor, ug si Congressman Steve Chiongbian Solon, and of course atong umaabot nga Mayor, Mayor Ibing Salarda, magtambayayong gayod alang sa kalambuan sa ato ang munisipyo sa Alabel. Daghang salamat ug maayong udto kaninyong tanan.
Daghang salamat, Engineer Gerald Pasiol. Thank
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin magampanan, na lagi kang paglingkuran, ang bayan ay babantayan, Pilipinas kong
And
Divine. Your spreading highways open wide. Welcome to the province of Sarangani. They mean to say paradise in southern Mindanao, my heart and mind to thee I vow. Sarangani, there's a reason why your name rhymes with beauty. Behold, thy mountains touch the sky, and your shoreline glimmers under the sun. Truly God-given land to you, Sarangani.
Ang kinahanglanon diri ram pump. Ah, kay dito man sa ubos ng tubig, so ram pump gyud atong gamiton. Kay kaning ram pump natistingan na nato ni sa ah, Pait. No, galing nakaproblema to sa Pait kay ang gigamit nga tubo plastic. So naay mag-uuma didto nga na, napungot, ah, gitadtad. <laughs> Kay naglalis na kay hinay, kay daghan man ani nanglanon og tubig para wa daw lalis ay tadtaron tani. Sige lang, at least kana ma-modified na nato na kanang uh, nakita nako nga five million, uh, dili na ni plastic ang gamiton, no, nga tubo kundi uh, G I na gyud na nga tubo. Kay mao man gyud na ang uh, kinahanglanon sa ram pump, no, nga kinahanglan na uh, G I pipe ang gamiton kay grabe ang pressure ana. Kay dito sa Datal Anggas naghimo pod mi para makatipid, uh, sige kabuto ang plastic, di gyud siya pwede, no? So muna nga dapat uh, G I pipe gyud ang gamiton nato sa ram pump. Kaya ang kaning ram pump wala na ni kinahanglanon og uh, kuryente, no, through uh, through uh, pressure, pressure ni siya. Dili pod gravity ni, pressure ni siya nga may technology ni siya gikan sa uh, laing nasod, no? Kay nato na namo ni ni Kagawad uh, Villamora, mga Kagawad Del Suti, uh, that time, no, nga vice mayor pa ko. Kauban ako sila Kagawad Abilis dito sa Negros. Kay ang uban pa nga waste nila nga tubig, gihimo pa nilang basakan ang bukid, no? Mo ni mo ni pinakanindot aning ram pump, no, pohon. So gani mga kaigsuonan, at least salamat in advance sa atong Congressman Steve Chiongbian Solon and engineer, no? Mga kaigsuonan, dili naman gyud ikalilong, no? Uh, duwa na lang kabulan, no? Padulong na ta sa pagpili na pod og mga bag-ong opisyalis, no? Muna tan-awa ninyo mga kaigsuonan ang natistingan na ninyo og nakita na ninyo ang panerbisyo o Mutilaw ta nga walay klaro, di ba? So mo lang na akong hangyo ninyo mga kaigsunan. So na dinhi ang atong pinakabagtik nga kagawad sa Sangguniang Bayan, tested and proven, Kagawad Pastor Hermie Galsote. No? Ubay-ubay pod ang mga ordinansa. Isa lang nga akong example, mga kaigsunan, kaning serbisyong Smile sa barangay, naa na ni ordinansa. No? Nga sa diin, mao po na, kabi ninyo kaning paggamit nato sa pondo sa gobyerno, naa tay basihan nga mga balaod. So natay lokal nga balaod kaning ordinansa para aning serbisyong Smile, so mo ni nga naatay ngun ani gipunduhan ni sa atong lokal nga pagamanan nga para adunay mga services nga mapahatod nato diri, dili lang barangay kundi purok na gyud ang atong ginaadtuan. So muna si Pastor Hermie Galsote, di lang kana no mga kaigsunan sa atong kinaiyahan. Medyo kalbo-kalbo na pero karon nalipay ko kay atong kabukiran puno na og kahoy og bali. Naningkamot na ang katawhan. So muna no, unsay future nagpakasal, humakasal sigurado na anak. So ang anak kung di nato proteksyonan atong kinaiyahan, unsay future nila? Unsay mga kaso karon ha, sultian ta mo? Kanang ginatawag nato gamay pagani sakit, pneumonia na. Kay ngano man ang na-inhale nga hangin hugaw na. So kung naghag kahoy, labi diri sa inyo nalipay ko, mo nay nagapa-neutralize no ang kahoy nga maging limpyo ang atong simuton nga hangin pasulod sa atong lawas. So palakpakan nato ang taga Olomolo kay ngano man nalipay gyud ang atong kapulisan no, kay gisulti gyud niya sige siya luraw-luraw sa iyang mga mata, wala gyud nanigarilyo no. Palakpakan nato ang taga Olomolo no, kay ngano mo na pinakaimportante mga kaigsunan. So mo to si Kagawad Joel Aton. So natay baguhan. So kailan naman gikan sa Limama no? O nakita ninyo ni si former Kagawad Chris Salimama, palakpakan nato, di ba? O naa din na. Then of course, naapod gikan sa Datalangas si Chieftain na uh, si Camilo uh, Tio, palakpakan nato, no? O mga deputy mayor nako ni. No, naa pod diha si Bae Imelda Kahumnas, akong deputy mayor, palakpakan nato. Og si deputy uh, ang ato ang uh, municipal chieftain Balco, no, palakpakan nato. Og ang atong mga former uh, barangay officials dinhi sa uh, Paraiso na si former uh, Kapitan Lali Lakay, uh, palakpakan nato. Og si former Kapitan uh, Salip, palakpakan nato. Inyo. Kuhaon pod ang kasina, no? Kung natay mga kasina sa silingan or what, wala na. Maningkamot lang. Kaya ang kanang gusto ninyo nga mga sa inyong kinabuhi, moabot lang na pinaagi sa inyong pagpaningkamot. Ha? Kay dili man lang pwede nga ihulog lang sa Ginoo di ang grasya. Maningkamot gyud, no? Kay para nay grasya. Then ang ikaduha, magpasalamat.
O kaya thanksgiving sa Ginoo. No, thank you Lord for all the ble- sa mga blessings na inyong mga nadawat, dili lang sa mga grasya, apil na sa inyong kinabuhi nga maayong lawas. Pasalamat sa matag adlaw nga napalayo sa mga disgrasya. Pasalamat nga gitagaan na pod og dugang nga kinabuhi, no, nga mag-edad mo one hundred years para daghang centenarian dinhi sa Alabel. So mga maye, kay nakoy nakita diri nga mga elders ganina, adto mo dito sa uh, uh, D S W D sa atong mga senior kay sila dinhi og atong mga kwepo, palakpakan nato sila. Og nagpasalamat po ko kay ingon la Mayor, grabe gud kalipay ang taga Ulo Molo sa pag-abot namo nga naingon ani nga serbisyo. Then of course sa atong mga uh, I P M R nga nagagikan pa sa laing-laing mga barangay, palakpakan nato, naa pod ilang presensya dinhi karon. So muna na no, Thanksgiving, pasalamatan, kwaon ang kasina. Kung wala tay kasina, murag enjoy kayo ang life, di ba? Kung wala tay kasakit, nindot kayong kinabuhi ang kasing-kasing kanang walay gidumtan ba, di ba? Then ang sunod, always ikaw Dante. Unsay gisulti nimo sa imong asawa ganiya? Na, nagsulti kay I love you wala? Ah, nagtinuod ay? Ah. Oh, nalimot na. Always nga express ang love, no, sa imong asawa, padulong sa inyong anak. Anak, I love you. Para inyong anak maningkamot og eskwela kay naalang mo ginikanan para pag-abot sa panahon, no, nga di po sila magminyo og sayo. Kay naa mo gin- ginikanan nga nagmatuto sa ilaha nga makagraduate sila. So ibalos ninyo sa inyong anak, ha, nga makagraduate sa pag-eskwela. Okay? So og labaw sa tanan, sentro ang Ginoo. Naa gyud ang Ginoo, dili ta mobulag sa Ginoo. Bisag unsa nga mga challenge sa kinabuhi, para nako gikan diri oh, abot dire gioperahan ko, padulong ko sa operating room, murag mo ana ko nga ang imong gipaningkamutan urat murag wala na. Murag gusto na nimo ipanghatag nga kanang inyo na na basta di lang ko maoperahan, pero wa tay mahimo. So mo na no ang kinabuhi sa tawo. Maging wala lang ang tanan. Muna ang pinakaimportante, maayong relasyon sa matag usa. No? Nga sa diin nga kita samtang nga naa pa aning kalibutan. So maging sentro sa kinabuhi ninyo din na ang Ginoo. So okay, ato ba ngayon? Ah? Kiss the bride. Ah, maayo taga ulo-mulo mang kisa. Bride.
Ayan.
Oy, usap, usap, usap. Lain ito sa ilong man na ilong.
Isa pa, isa pa.
Ilong. Sa lips. Oh, usap, usap. Oh, ready, kiss the bride. Okay, ready. Kiss the bride. Wow. Oh, ready. Ano? Okay. Kiss the bride. Oh. Okay, ready. Dugay gani. Ah, ah. Parituting, dugay gani, dugay ha. Okay, ready. Oh, tanaw, tanaw dito. Tanaw, oh. Isa na. Woo! Woo, yeah. Okay, ready. Oh. <laughs> Sa ora. Oh, okay, ganito. Okay, ready. Kiss. Oh, sungay man to. Sa lips, sa lips, sa lips, sa lips. Yeah, sa lips, sige. Sa lips. Ah.
Ayan, congratulations.
Itong mga babae, paminaw sa diay. Kung kisa na itong buntis, naitutok buntis dito, magpa-prenatal mo. Kapila magpa-prenatal? Oh, four, very good. O, ka- kaupat gani, upat ha. So, timan ninyo na kay para safety mo ba? Kanang naga problema humag panganak kay kanuman wala nagapa-prenatal. No, magpa-prenatal yun mo. Okay, ready? Kiss the bride. Ah. Wow. Usap, usap, usap. Good, good. Sige, ready. Kiss the bride. Pinatigog. Anak ka.
Kana. <laughs>
Panay mo, tutukay mong duwa. Tanawa na magtutukay. Okay, ready? Kiss the bride.
Ayan.
Nagpadala pa yung ice cream. Si Engineer Pasiol, no? O si Congressman Steve Solon, no? Mga bata, natay mga ice cream. Oh, di na. Diyan na si Engineer.